Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nakatayo si Jesus sa baybayin ng lawa ng Genesaret. Pinagkalipunpunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin. Nakalunsad na ang mga mangingisda at naghuhugas ng kanilang mga lambat. Lumulan siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simong may-ari nito na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Pagkatapos niyang magsalita ay sinabi niya kay Simon, "Pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, iuhulog ko ang mga lambat." Gayon nga ang ginawa nila at sa dami ng kanilang huli ay halos magkasisira ang kanilang mga lambat. Kaya't kinawayan nila ang kanilang mga kasamahang nasa ibang bangka upang patulong. At lumapit naman ang mga ito. Napuno ang dalawang bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya'y nagpatirapa sa paanan ni Jesus at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nanggilala siya at ang kanyang mga kasama dahil sa dami ng kanilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, na mga kasosyo ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot. Mula ngayon, mamamalakaya ka ng mga tao." Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang gabi po mga kabarangay 282. Pwede na po maupo.
Ito po ang ating unang pagkakataon na makapagmisa po tayo dito sa inyong barangay. Kaya salamat po kay Chairman Steve Yap sa kanyang mga kasama, no, na tayo po ay nakakapagmisa ngayon dito. Dahil ito po ay bahagi ng paghahanda natin sa pagdiriwang ng patron ng distrito na si San Nicolas. Kaya yung tawag sa atin, hindi tayo district ng Binondo, hindi tayo district ng Tondo, tayo po ay district ng San Nicolas. Kaya kapag nagpi-fill up kayo ng mga form, pag may nakalagay anong distrito, San Nicolas. Okay po, at sa tulong at gabay ni San Nicolas, nawa ay mas matuto tayong sumunod sa ating Panginoon. Dahil ang taong sumusunod sa ating Panginoong Jesus, pinagpapala. Ang taong sumusunod kay Kristo, labis-labis, sobra-sobra pang biyaya ang kanya pong matatanggap. Naniniwala po ba kayo? Yan. Kaya tingnan po natin yung kwento. Sa ating Ebanghelyo, si Simon, no? Sabihin nyo nga, Simon. Yan. Si Simon at si Pedro, iisa po yun, no? Si San Pedro, dating si Simon ang kanyang pangalan. Tapos, nagkaroon siyempre, kaya nga nagkakaroon ng pagbabago sa isang tao kapag siya po ay sumusunod kay Jesus. Hindi lang sa pangalan, kundi maging sa kanyang pamumuhay. So si Simon, bago pa siya nakita at tinawag ni Jesus, siya ay mangingisda. Hindi lang simpleng mangingisda, siya po ay eksperto pagdating sa pangingisda. Buong buhay niya, ito na po ang kanyang ginagawa. Ito ang kanyang hanap buhay. Pero base sa kwento sa araw na ito ay wala silang huli. Buong magdamag, sabi no, buong magdamag na po kaming pumalaot, pero ni isang isda, kahit maliit na isda, wala silang nahuli. At dahil walang nahuli, nandun na sila, no, naglilinis na ng lambat ng kanilang bangka, at sila po ay no, sinabihan ni Jesus na pumalaot ulit at ihulog sa kabila, no, yung lambat. At doon po ay nakahuli ng marami. Sabi, halos lumubog na ang kanilang bangka sa dami ng isda na kanilang nahuli. Okay na po ba tayo dun sa kwento na yon? Okay. So, sino po ang nagsasabi sa inyo na gusto ninyong magbago ang inyong buhay?
Okay na ba tayo? Kontento na ba tayo sa buhay natin? Hindi pa. So, ilang taon na ba tayong, kayo naman nakakaalam po, no? Ilang taon na ba tayong, pag sinabi natin, ganito na ang buhay natin? Ilang taon na ba natin tong gustong magbago? Gusto natin mabago. Gusto rin naman natin, no, siguro, no? Gusto nyo rin magkaroon ng mga unit dito. Yung bagong kondo doon, yung mga tinatayo. And so gusto nyo, lalo na panahon ng bagyo, mahirap yung matulog na puro tulo ang bahay. Mahirap din matulog na nag-aabang ka kung tataas ba ang tubig, papasok ba sa bahay. Alam ko gusto ninyo magkaroon ng isang maganda o yung secure na bahay. Gusto nyo na magkaroon ng pagkain na hindi lang tayo aasa sa ayuda. Hindi na makikigulo, makikipila kung saan mayroong libreng bigas, no, lalo na kapag may mga ganitong bagyo na dumarating. So, ngayon, sinasabi din sa atin yung sekreto. Hindi, actually, hindi sekreto, no? Kundi kung gusto mo talagang may magbago sa buhay mo, kung gusto mo talaga na umasenso at makakuha ka ng biyaya na siksik, liglig at umaapaw, makinig ka kay Jesus. Yun naman yung simpleng paraan. Makinig ka lang kay Jesus. Kasi, di ba, sabi dito, sabi ni Jesus kay Pedro, okay, Simon, Simon, pumalaot kayo ulit, ihulog ninyo sa kabila ang lambat. Noong una, sabi ni Pedro, Panginoon, magdamag na kami. At Panginoon, di ba si Jesus? Ano ba si Jesus? Ano, para bang gusto sanang i-prove, no, ni Pedro na mas magaling siya kay Jesus. Kasi si Jesus, anak ng karpentero. So, anong alam niya sa dagat? Parang gano'n, no? Kaya sinusubukan ni Pedro na ipaliwanag kay Jesus na magdamag na kaming na naglayag, pero wala kaming nahuli. Pero, sige, sabi ni Pedro, no? Sige, dahil yan sinabi mo, gagawin namin. At dahil sinunod niya si Jesus, oh, ang daming nahuli. Ang daming biyaya. So ngayon, babalikan ko ulit. Sabi ko, I'm sure gusto ninyo magkakotse, gusto ninyo magkaroon ng magandang bahay dito, maraming pera. Kung gusto talaga natin yun, suriin natin yung ating sarili. Sinusunod ba natin si Jesus?
Kasi yung paraan nila Pedro, yung paraan ng tao, hindi umubra eh. Diba? Hindi umubra. Walang kahit gaano kagaling si Pedro bilang mangingisda, hindi nabago, walang nahuli. Pero nung ginawa niya yung paraan ni Jesus, may biyaya. Ulitin natin ha, may biyaya para sa taong sumusunod kay Jesus. Ngayon, nandito tayo sa barangay. Gusto niyo bang may magbago sa inyong buhay? Eh, hindi naman pala. Wala naman pala tayong problema. Okay na pala tayo ng ganyan na. Chairman, pahingin bigas, chairman. Chairman, pahingin pambiling gamot. Eh, okay na pala tayo dun eh. Wala naman palang reklamo eh. Okay na tayo dun eh. Pero just in case lang, na gusto natin magbago, baguhin natin yung paraan natin. Nakukuha ba? Paano bang paraan ng tao? Binibigyan tayo every 3 years, every 6 years. Kung gusto natin may magbago, binibigyan tayo ng kapangyarihan. Nasa ating mga kamay kung aasenso na tayo, aasenso ang pamilya, aasenso ang barangay, aasenso ang buong Pilipinas. Kaya lang, ano ang paraan natin? Father, ang paraan natin, kung sino po ang magbibigay ng 300, 500, 1,000 sa eleksyon, yun po ang binoboto namin. Eh, ilang taon na natin ginagawa yan? So, umuubra ba? Nababago ba ang inyong buhay? Nanghihingi pa rin, di ba? Nanghihingi pa rin. So baka naman ngayon, sinasabi sa atin yung paraan ni Jesus. Pero nasa sa atin pa rin kung gagawin niya ba o doon na tayo sa paraan ni Jesus o paraan pa rin ng tao. Desisyon natin yan. Desisyon ninyo yan. Pero huwag kang magre-reklamo kasi kung ano man ang desisyon mo, panindigan mo. Pero hindi ginugusto ng Diyos na manatili na lang tayong mahirap. Hindi ginugusto ng Diyos na habang buhay, maghihirap tayo. Kasi I'm sure, yung mga umasenso dito, binago nila yung paraan nila. Hindi mo ubra yung tutunganga ka lang. Hindi mo ubra yung tatayo-tayo ka lang dito. Mag-isip ka. Kasi meron namang biyaya ang Diyos eh. Eh pag sinabi, eto na lang ako eh. Ay kung ganyan lang talaga, eh ganyan ka lang talaga.
Pero tinutulak tayo, no? Pinalalakas tayo ni Jesus. Kasi gusto rin niya na maranasan natin yung ginhawa ng buhay. So, tingnan natin, ha? Magkakaalaman tayo kung pareho pa rin paraan ang gagawin natin. Lalo na malapit na naman ang eleksyon, sino ba ang magbibigay? Si Honey ba o si Isko? <laughs> Real talk lang tayo, no? Pero ganun lagi eh. Kasi kakailang beses natin, no? Turo tayo ng turo, paalala tayo ng paalala, pa-education, education voters tayo. Pero pagdating ng gabi, bago mag-eleksyon, lahat ng tinuro, wala. Kasi ang inihihintay, sino ang kakatok? Yan. So, bakit ganito ang buhay natin? Desisyon natin yan eh. Naintindihan ba, mga bata? So, tingnan natin, no? Kung yung paraan natin, kung walang nagbabago, try mo lang. Subukan mo lang din. Try mo yung paraan ng Diyos. Pero nakakasigurado, kapag sinunod mo si Jesus, may biyaya darating. Amen?